Galing talaga school yan.
Oh.
Natin yung bag niya.
Sus!
Wait lang.
Pinahawak lang sa kanya yan. Hindi talaga kanya yan.
Marami ng notebook si baby.
Oh, teka na, ano gusto mo paglaki mo?
Ay!
Nako!
Ano?
Ala, nako.
Paglaki mo! Paglaki mo, huwag mo kuha na.
Lagi pa naman pakalat-kalat si Hiwaga.
Ay, nakafollow ako kay Hiwaga.
Ayun!
Dapat follow ka rin kay Lloyd.
Power shower!
Powers pala ang ginagawa, ha?
Power overload.
Oo, ayos ha.
Power overload!
Kaya, Ma'am Loida, kaya power siya kasi pag kumakain, ang dami, lumalakas eh.
Wag overload, wala pala.
Oo nga, sir. Akala ko pawis overload.
Ayun.
<laughs>
Ayan, ito na ang notebook mo.
Next!
O, ito, turo ng turo ito. Tingnan natin kung talagang magaling ito.
Oo.
Oh.
Sweet, sweet.
1 plus 5. Nangopya, nangopya. Anong grade ka na?
Oh, ano na, kabisado na, kabisado na.
Oh, kaya pala pawis overload, pawis na pawis ka.
Ay, nako! Pinagbabawal ang anak ng Pogo dito.
Ay, kagigising lang niya, kagigising lang.
Oh, ano kaya ito? Parang ginising lang ito eh.
Di, anong grade ka na?
Ha?
Grade? Grade 3? Anong pangalan niya?
<laughs>
Ano,
Kaya pala parang mo, Matthews!
may bago ka na pala pangalan.
<laughs> Ikaw pabago-bago kasi ng pangalan ni Hiwaga eh. Sagutin! Wag na, wag na.
Huwag na sagot.
Yes!
Ayun.
Ayan, oh.
Sandali lang. Parang kilala ko kaninong kapatid to.
Yan, oh. Parang kay Rice ano yan, overload ah.
Kay Rice Girl? Kapatid ka?
Oo, kay Rice Girl.
Kahawig ka eh.
Asa ba yun, oh, yun, oh, yung kapatid ni Rice Girl. Ito pa, oh.
Oo.
Yung bunso ninyo, pumila din, yung bunso.
Anong grade ka na?
Hoy!
Anong masasabi mo kay Hiwaga?
Wow!
Diba?
Grabe ka naman! Ano ba? Ano masasabi mo kay Hiwaga?
Maganda.
Ay! Hindi na bago ang ano, sagot, Hiwaga.
Consistent.
Ayan, dahil yan, ang notebook, ha? Ano masasabi mo kay Hiwaga?
Yeah.
Ano masasabi mo kay Hiwaga?
Ano masasabi mo?
Maganda na naman! Grabe po na naturuan niya tayo.
Wala, hindi naturuan niya.
Sis, masakit ng lalamunan ko. Baka gusto mo.
<laughs> Okay. At dahil dyan, baby, ano pangalan mo, be? Taga saan?
Litit, litit. <laughs> Ano masabi natin kay Hiwaga?
Maganda.
Oh, maliit pa lang, bolero na. <laughs> Dahil dyan, meron kang school supplies.
Ay! Anong grade ka?
Anong grade ka?
Grade 1.
Grade 1!
Grade 1 ka, grade 1. Ayan, grade 1. Congratulations. At si baby girl, baby girl naman. Okay, si ate, anong grade ka na?
Grade 2.
Grade 2. At syempre si ate, ano masabi natin kay Hiwaga?
Thank you po.
Thank you!
Yes! At syempre ito naman si Kuya. Oo, taga saan ka? Leyte. At syempre, anong grade ka na ngayon?
Oy, grade 3!
Grade 3. Ilan kayo sa magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo. Pang-ilan ka doon? Pang-ilan ka doon sa tatlo? Pangalawa.
Pangalawa, ayun, ito na.
At ano masabi natin kay Hiwaga?
Thank you po.
Thank you!
Yes!
Ayun, kay Hiwaga.
Okay, next. At syempre si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Rider.
Taga saan? Oh, at syempre, kilala mo ba yung nasa harap ko?
Hiwaga.
Uy!
At ano binibinta ni Hiwaga?
Para sa ganun.
Uy!
Yes! Anong grade ka na?
Grade 2!
Grade 2.
Eto na, pwede mo!
Oh, palakpakan natin. Okay, next.
Oy!
Hey, ito.
Tawagin mo yun.
Baby, baby, halika dito ka.
Halika!
Tawag ka ni Madam. Tawag ka.
Pansin ako.
Oo.
May napansin ako.
Ano?
Parang kalahi niyo paglaki.
Ay, hindi. Hindi kayo. <laughs> Hindi kayo.
Ito siguro.
Mga panisirano lang gano'n.
Ito siguro.
Oo.
Ayan, oo.
Naku, hindi. Kagawad, hindi.
Mukhang bato nito, mukhang bato eh, oh.
Oo. Oo.
Oh.
Mga nanguhuli ng bakla.
Oh.
At siyempre si Kuya, ano pangalan? Si Kurt. Taga saan si Kurt?
Lite.
Ah, malapit dito. At syempre, anong grade ka na?
2.
Oy, grade 2, maliit pa.
Oh, grade 2. Pero ang tanong, kumakain ka pa ba ng bigas? Ayan, kumakain ng bigas.
Kaya pala mga matibay, bigas kinakain.
Ay, oo, kumakain ng bigas, hindi niluluto.
Hindi niluluto eh.
<laughs> Kilala mo ba ito nasa harap ko?
Hiwaga.
What?
Yes! Palakpakan!
Ayan, grade 2.
Grade 2. Next, ate. Ayan. Si ate pangalan.
Next.
Sabihan po.
Kilala mo ba ito nasa harap ko?
Opo.
Sino yan?
Diwata!
Hala ka!
Lang!
Sino yan?
Malayo yun, malayo.
Ay, gano'n kamali lang.
Ayun.
Sounds like. At syempre, anong grade ka na?
Grade 3.
Grade 3. Ano masasabi mo kay Hiwaga?
Yes!
Yes! Di ba prinsesa pa siya, oh?
At syempre, si ate. Ate, ano pangalan?
Steffi.
Si ate?
Steffi.
Stephen, imported. Stephen.
Stephen?
Oo, Stephen. Hindi niya alam na naka-Stephen pala.
Naka-Stephen na sapatos. At syempre, kilala mo ba yung nasa harap ko? Ano masabi natin kay Hiwaga?
Oy!
Grade ka na?
Oy, grade 3. Thank you,
Okay, next, si ano, sino to? Yung baby girl. Baby